Anyok.
Mga karabas, ulam namin po daing. Ay, hindi po kami nakapalakaya eh. Ito lang ulam namin po mga karabas. Hindi rin pinapakialaman yung ulit ng mga karabas eh.
Sige.
Pinahinaan ko na.
Sige, ilagay mo dun.
Wala lang ano.
Ano naman?
Kain tayo, karabas.
Ganun na talaga, no?
Hapunan na to. Kain.
Tingnan natin dito ang isang batalyong magkakain. Kung ano ang mga ano nila. Mga style.
Sila, mamaya na, tawag ako mamaya. Tawag ako mamaya.
Aroy, Irne, maubos pa yan?
Diet?
Pang ano na yan, pang isahan lang yan, kay malayo mga karabas ang ano.
Chicharon mga karabas.
Chicharon ang ulam nila.
Surahan.
Surahan.
Karabas. Kain po. Sakto, kanuping. Daing.
Yung ibabang kain, ang inapangabila ni Boy Pitek.
Mga karabas.
Parang para kung makauli, lutuin ka doon, bago ipakain dito sa tatlo na to.
Para may ulam.
Sa surahan pala to?
Sarap yung surahan niya, no? Yan yung karabas na tawag na suriso.
Opo. Ang meaning is this.
Meaning to say.
Puro.
Daing. Meaning to say.
Kapo, ubos na kanin. Edison. Ay, diyan ka pa. Alam mong mga harvester yan. Dati kasi matao dito, mga nung nakaraan taon, mga tracer pa lang. Ngayon, oh. Kita mo kalaki mabudiga na, oh.
Harvester na.
Harvester na. Salo-salo na yan, oh. Salo-salo at saka
Birthday ni ano, ni Paridison. Happy birthday!
Happy birthday!
Advance!
Advance! Happy birthday nga pala kay ano, kay Edison, yung aming second captain of Raptor Boys.
Yes? Yes?
Ex lang. Ex-captain.
Second?
Hindi na yun. Nagretiro na siya, di ba?
Ay, sige.
Pinalitan.
I'm sorry mga karabas.
Captain Harabas.
Ex-captain Harabas.
<laughs> Captain Harabas.
Ah, kasarap talaga ng pating ni Teki.
Explanation.
Mga tayo dong.
Surahan pala, surahan.
Surahan, surahan.
Wala, surahan.
Ano, Bads? May kaunting salo-salo dito sa Raptor. Ngayong hapon.
Merong sasalo ngayon sa Raptor Makarabas.
Iba yung sa kanan, iba yung sa kaliwa.
Kasi birthday ngayon ni ano, ni ex-kapitan Edison Sobiate Hakak. Ay. Pre! Sorry, pre!
Ano yung kakak?
Ha?
Hacker, hacker.
Hacker. Kape, Karabas. Sarap taga sa daing. Mahal na mahal ko yung panik na yun eh.
Matakaw. Matakaw ka naman sa konsumo dito sa Raptor. Dandan lang. Kung magkain, magkain na. Kung magkape, magkape. Oh, ito naman, ganun din.
Sarap.
Di mapigilan, Karabas, magkape siya magkain.
Karabas.
Walang sabaw eh.
Kamay. Mga boss, ay boss. Shout out po. Ginalingan na po namin mga boss.
Hindi ka na magkain.
Kumain. <laughs> Sabi niyo galingan, magkain.
Mga karabas, may pahinga na yung mga Raptor natin.
Balik tayo doon.
Oo, oh, balik.
Kasi mga isang linggo pa daw ang lakas eh.
Walang buhay dito.
Maubos ang konsumo natin.
Ang galing mo, idol!
Oo.
Abante naman mga Harabas boys.
Oh, sate, sate!
Yate, yate, yate!
Ate, tayo naman sa ng isda.
Idol! Galing mo!
Sate!
Mga karabas oh.
80!
Tol, good sir na good sir, tol.
Mga karabas! Abante na mga raptor!
Pabalik! Patras na kami!
Tara sa akin mga karabas.
Abante to, abante!
Ah, eh, kala ko patras! Pabalik doon sa pinanggalingan!
Abante.
Okay, abante, abante!
Abante, pabalik.
Aba, <laughs> ano ka?
Abante, pabalik.
Abante pabalik?
Walang atras, puro sugod.
Abante yan!
Abante pabalik, thanks!
Abante ang raptor! Walang atras, abante!
Katapang ng dala ko, way kulba. Abante, walang atras.
Ay, sa aming raptor!
<laughs> Ha?
Mas malaki ito!
Oh, malaki.
Mga karabas, andar kami kay baga.
Yeah.
Iba na, magbalik kami sa ano. Dating ariyan.
Sa Istian!
Oo, kahit pa paano makaarya kaysa tambay.
Ay, mga karabas.
Oh! Uno! Dos! Tres!
Go! 10 pira mga karabas, one click!
Mga karabas! Abante ang mga raptor boys!
10 pira, one click! Po mga karabas, bali, babalik po kami ngayon sa dati naming inariyahan kasi po medyo lumalakas na po ang panahon dito sa ano lugar to ba?
Sa West. Istian to.
Sa Wistian. Kaya papunta kami Wistian para kahit paano makapaghanap buhay po doon sa ano.
Bumalik tayo ng Istian.
Oh, babalik kaya tayo ng Wistian ulit mga karabas.
Hindi kasi natuloy karabas sa pagputan drilling.
Para
Hindi kaya. Hindi raptor. 5 feet.
nawala po mga karabas ang drilling na ano. Sobrang lakas ng habagat. Kaya hindi po tayo makita.
Karabas, babalik na kami sa Istian. Hindi kaya dito, malakas ang hangin. Malaki ang alon. Oh. Aroy. Aroy. Hey! Brigada, sabi ni Kapitan. Kaya tayo dadaan eh.
Diyan sa loob mga karabas.
Ayan ang sa una ng ano na yan.
Yan, yan. Di Tamyutan. Yan, magandang mga beach dyan mga karabas.
Ay, di pa tayo ay, kung doon tayo Maglabas, mababal na si Raptor.
Palda, dito tayo kay may sekretong daan dito. Yan, yan, cut.
Alon na.
Je.
Ang laki ng alon mga karabas. Hello? Abagat.
Oh. Akabakat si Raptor ah, oh. Karisik. Oh.
Okay, 1-1.
Thanks. Ganda pala mga view dito sa Palawan. Mga karabas.
Mga karabas oh. Ang ganda pa view pala dito. Para nasa ano kami.
Bon! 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 Saan ito tatagos? Ang pinasukan natin.
Yung ano, daanan, yung Tapyutan, Syutatan papuntang Ilido.
Ilido.
Ilido ba yan? May Ilido yan?
Eh ba tayo, dito tayo nagdanin dito sa kabila. Doon.
Para medyo kalma, karabas.
Ay doon sa kabila.
Malakas doon sa kabila.
Hindi kaya ni Raptor.
Hindi kaya ni Raptor. Baka sa... Baka patuloy tayo ng batangan doon. Dito tayo mga karabas sa loob ng papunta ng ano.
Doon sa labas mga karabas, malakas.
SG! Ikaw na mag-isa! Dalawa tayo!
Picture, picture. Mga Raptor boys.
Peng, picture mo rin ako dyan, Peng.
Tatlo kami.
Tatlo kami.
Ano, terestana?
Thanks.
Ito po yung sinaunang simbahan na ba to ng ano, El Nido.
Sa kamera mo!
Yan po, Karabas.
Yan.
Yan po.
Okay.
Ito po ang sekretong danan.
Sila rin mag-isa mga
Pag malakas po ngayon sa labas, ito po ang danan dito. Papasok.
Sikretong lagusan.
Lagusan.
Daanan ng
Papuntang El Nido po, Karabas.
yun. Yan karabas ang sinaunang simbahang bato ng El Nido. Yan ang lugar na yan.
Ang Palawan. Ito Karabas, kalmada. Sa dinaanan namin, oh. Matining ang alon. Planchado. Paglabas dyan mga Karabas, asbok naman. Oh. Dito kami Karabas sa gitna. Sa kaliwa, batuhan. Dito sa kabila, batuhan naman, yan. Parang ilog ba? Oh, yan.
I love you, baby!
Doon kami nanggaling Karabas, oh. Doon sa labas. Doon kami pumasok. At dito rin kami lalabas. Dito. Ito kasi ang lagusan niya, mga Karabas. Public kasi dito.
Grabe naman yung cameraman na yan. Ha? Grabe naman.
Palabas na po. Kalma po dito Karabas sa labas. Ano, syurkatan, pero sa kabila po malakas.
Yan ang harap ng Tabyutan na yan, El Nido na.
Ay, dito ang El Nido, dito. Tayo? Uwi na? Ha? Uwi na. Uwi na? Uwi na daw, sabi ni Kapitan. <laughs> Pag ano? Pag... Ang mga alon dito mga Karabas. Okay. Okay. Malaking sampo. Taga ano lang. Go. Taga ano ka, taga.
Mga harabas na po, mga harabas, bulbul po mga harabas. Kaya pwede kayo mga harabas.
Dito, Igib si Raptor. Anong lugar to, Las?
Barangay Libangan.
Libangan?
Kaya niyo ako, baba tayo.
Makap?
Oo.
Hindi, ang kanin mo, Kap? Gadahit si Kapitan.
Tama ito.
<laughs> Na?
Kap, pero kaya magbigay ng nyog?
Ha?
Mangit ang nyog.
Mangit tayo dyan.
Yun. Ang nyog nga.
Ay, si Kapitan pa. Eh, palagi yan dito eh.
Takal-takal lang ito karami.
Ay, tambay, kaya ang kain konti lang.
Konti lang.
Baka maubos ang konsumo.
Ang lugaw nyog. Lugaw tayo, lugaw.
Paghanap buhay, maraming kain.
Ay, kung tambay, Kap.
Kunti lang kain.
Konti lang, aron. Nyok! Nyok! Maglugaw kay, maglugaw na lang.
May gata. May gata.
Bago gataan.
No.
Bago lagyan munggo.
Meaning to say,
Nakaigib kami ng tubig dito sa Barangay Ligad, Palawan. Ano kasakap dito? El Nido? El Nido.
Ako na taga-salin dito.
Ay, hindi na ano ng ano to.
Linapakan to, Linapakan.
Di, ka.
Ayaw mo
Minlan to eh.
Minlan niya to ng ano?
Ang Linapakan. San Miguel.
Ay, San Miguel.
Ah, San Miguel.
Hindi siya.
Ay, hello.
Boundary ba ito ng San Miguel?
El Nido to.
Kabuli ng kabila na yan.
Ah, <laughs> sabay babay. <laughs> Akala mo, hindi nagbalik eh, mag-igib lang eh. <laughs>
Bay talaga.
Yan.
Yan, ano mo si Kapitan, baka malaglag. Sa pupuin mo.
Yan.
Hoy!
Ah, yun. Uy.
Ay! Ay, nasa ka.
Oy, may walang kusinero kaya walang magluto.
Kaya nga, talon ko eh.
Oh, tara. Oh, baba, ko ba? Oh, dito ba to dyan?
Ah! Tama na po! Batuan na yan! Tayo drone. Bite, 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 bite!
Akyat!
Ah, tama ba?
Eh, para mas! Oh! Paro.
Wala, sobra na eh.
Tayo.
Kuya, tuloy! May vlogger pala dito.
Magandang umaga na. Ay, tanghali na pala.
Shout out. Hindi, hapon na.
Ay, hapon na?
Oo.
Anong lugar to, Nay?
Di wow. Ligad po.
Ay, ngayon lang nakapak eh.
Nay.
Ang gaganda pala mga nanay dito sa lugar na to. Oh.
Ay!
Oh, gaganda pala nila.
Palaot pa lang kayo? Sama kami, ma-apply kami dyan. Oh.
Pabalik na nga kami.
Madala kami baroto. <laughs> Mga Will.
Mga karabas, mag-igib kami ng tubig dito.
Pangdagdag.
Bago pala ito karabas ang balon. Hmm? Hindi na palalim, pataas pala.
Otos.
Tos.
Dira. Malapit na na.
Ano?
Wala, may na, ano. Malapit na mag...
Mahina pala eh.
Ganito naman ang tulo dito karabas sa tubig oh. Kalaki mo pero ang tulo niya mas konti. Parang ihi.
Dapat nagdala kayo ng ano, nylon, saka plastic sa mo. Pwede kami ito? Ay, nylon yok, hindi pwede yan. Doon sa may service dyan, baka mayroon doon.
Yan karabas sa may-ari ng tubig.
Hindi yan ang tulo niya.
Yung magandang babae.
Yan ang tulo niya lang. Yan lang ang tulo niya.
Hindi, malakas yan siya. Lalo na pag madaling araw.
Ay, madaling araw pala.
Kaso po, pag ganito, pag tuyo talaga.
Thanks me.
Saan pa ito galing yung ano, yung tubig na to?
Sa ilog.
Malayo pa?
As in, doon pa sa taas. Malayo. Pero pag lalo na pag, igiban man to ng ano, ng lancha. Host nila yan, ng Mona Linda. Host nila yan. Nagpagawa sila ng tangke dyan sa taas, kaso hibas talaga. Hindi nakaya ng init. Tuyo talaga.
Pangulong ng Mona Linda.
Lahat yan sila.
Dami sila dyan ngayon, no?
Yan sa laot.
Ano pangulong? Na bakal?
Sipag ni Doraemon, no?
Pala magtupad, hindi ka nag-apply.
Hindi ka na gano'n sa duli.
Eh, ba't hindi ka na gano'n duli doon sa Mindoro? Dito ka pa na gano'n sa ano, sa Palawan.
Ngayon ako nakita ng ganito eh. Ngayon siya nakita daw ganyan kalaykay. Kailan sa mga karabas nakita ang ganyan kalaykay. Naamig siya.
Kap, napanood nyo, Kap? Ito karabas na may-ari ng tubig. Yan. Yung gapitoy, lalaki.
Shout out mo siya.
Siya na nga, yan o. Ano pangalan mo, kuya?
Johnny Balidor.
Johnny Palyor?
Oh, Balidor.
Balidor?
Oo.
Ano? Magtingog ka.
Te, ano pangalan mo, te?
Ha?
Ano pangalan mo?
Kinkin.
Kinkin.
Validor.
Ah. Ayun ang mister mo?
Oo.
Ay, ito. Uy.
<laughs> Anak ko, bunso.
Nakiliti siya.
Akin mo kayo, asin mo, isbaril ako.
Yung service niya.
Yan.
Mo balay panggap kita.
Oh.
Yan na po mga karabas.
Maraming traktakan. Ganda lang, may bato yan oh.
Bato.
Yeah,
Lalay. Wala yan.
Oh, dito banda. Oy.
Wala yan.
Ayun na.
Biyak ka.
Yan na.
ayan.
Biyak ka.
Biyak ka.
Biyak ka. Sabog ka.
Plastic yan, mabiyak. Kalokohan yung mabiyak.
Pasti kamong kuwan.
Plastic yan.
Biyak yan.
Uwi na kami Karabas, natapos na kami igib. Isang drum lang na ano namin to. O, dalawang container. Yung dalawa hindi na nalagyan ay ubos ng tubig.
Kaya po mga karabas, uwi na po tayo. Ay, nag-aamat-amat na tayo tayo. Ayos tayo.
Ayun na ang Harabas 13. Ayun na ang alon.
Mga karabas, dito na po sa may raptor po.
Uwi na.
Uwi na mga ano, raptor boys.
Okay, pasok mo na ang ano.
Chef, ialoy ako ng krudo.
Ila.
Pare ako ng krudo. Krudo.
Ay, wala kaming kanin.
Nagugutom na po kami.
Mga karabas eh.
Dito, tol. Dito, tol. Asa pa tol?
Yok.
Oh, pagsaguan mo pare.
Yok. Ay, nakakatali doon. Sa ano.
Sirain naman natin mga karabas, si Raptor.
Kunti lang bay. Tira na naman eh, Badoy.
Sirain naman natin mga karabas, eh. Ayos na kasi, kaya sirain naman ulit.
Kasi pag malakas ang Harabas, napasok ang tubig.
Kaya pasok daw sabi ni Kap. Na problema si, ano, si Chip Palagaw maglimas kasi water pump yung gamit niya kasi siya na problema. <laughs> Tama yon? Tama yon?
Oh, ano yun?
Tol! Huwag mo iwanan si Ria, tol.
Tabi dyan, tabi.
Bata pa yon.
Ay.
Ang tanong kung magtugma yan.
Eh, ito ba yan? Saan may tanay?
Hindi.
Pag...
Yawa.
Sino eh?
Tayo.
Baliktad man to. Gilid.
Yan, tama yan.
Oh.
Gilid pala to. Pwede na.